Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya wal mursalin, Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tungkol po sa buwan ng Ramadan o ang pag-ayuno. Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Na kung saan ang pinakamalapit sa kahulugan ng Tagalog o kayong mananampalataya, ang pag-ayuno ay pinatutupad sa inyo at bago pa sa inyo upang magkaroon kayo ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ito po ay obligado at ito po ay sa lahat ng mga Muslim. Sa buwan ng Ramadan, obligado po tayo mag-ayuno at ito po ay kabilang sa limang haligi ng Islam. Ano po ang ating makukuha o mapapala o magiging gantimpala dito sa buwan ng Ramadan sa pag-ayunong ito? Ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang mag-ayuno sa buwan ng Ramadan nang dahil sa kanyang pananampalataya, ibig po sabihin, ang gantimpala ay hinangad niya lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang kasalanan ay pinatawad na po. Yan po ang ating napapala o makukuha sa buwan ng Ramadan. Pangalawa, sinabi ulit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang hindi umiiwas sa pagsasalita ng masama at gawain na hindi naman niya ito binabago, siya po ay walang mapapala sa kanyang pag-ayuno. Hindi siya magkakaroon ng gantimpala o ang pag-iwas niya sa pagkain at inumin ay hindi po niya makukuha ang gantimpala mula sa, sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, ano po ang ating makukuha o mapapala sa buwan ng Ramadan? Una-una, magkakaroon po tayo ng tinatawag na takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, matatakot tayong gumawa ng, kabut- ng kasamaan dahil ito po ay tayo'y nag-ayuno, tayo po ay nakikita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ikaw man ay nakatago o ikaw man ay nakalantad, nakikita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga ginagawa. Kaya ikaw po ay magkakaroon ng takot sa paggawa ng kasamaan sa buwan ng Ramadan. Pangalawa, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ito po ay kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo po ang ating makukuha sa buwan ng Ramadan, ito po ay makikita natin ang pagkapantay-pantay ng lahat ng Muslim sa buong mundo. Mayaman ka man o mahirap, dukha ka man o ikaw man ay milyonaryo, tayo po ay pantay-pantay sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit na ikaw ay mayaman, ikaw po ay mag-ayuno pa rin sa buwan ng Ramadan. Kahit na ikaw po ay mahirap o hindi ka kumakain ng kumplito sa isang araw, ito po ay makakamit mo ang tinatawag na gantimpala sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil po ikaw ay nag-ayuno, ikaw man ay mayaman, mahirap, o ikaw man ay dukha. Dito po ang makukuha po natin sa buwan ng Ramadan, Dito po ay magkakaroon ng tinatawag na madadama mo, mararamdaman mo ang pagtutulungan ng bawat mga Muslim. At dito po natin makikita na ikaw ay umiiwas sa paggawa ng kasamaan sapagkat ikaw po ay hindi lang bibig ang iyong nag-ayuno, hindi lang pag-iwas sa pagkain, hindi lang pag-iwas sa inumin, kundi ang iyong bibig, ang iyong mata, ang iyong tainga, ang iyong kamay, ang iyong tinatawag na private parts ay nag-ayuno po yan. Ibig po sabihin ng pag-ayuno, ang pagtitimpi, ang pagtitiis, ang pag-iwas sa mga bagay na hindi karapat-dapat sa ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakautos dito po sa buwan ng Ramadan, sambahin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa, umiwas sa gumawa ng masama, at sana po ito ay ihikunin natin ang buwan ng Ramadan na ito po ay puro gantimpala dito sa mundo at saka sa kabilang buhay. Inshallah po sa susunod ay magkakaroon po tayo ulit ng karagdagang kaalaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.